Yan guys, good morning. Pupunta tayo sa ating munting manukan. Ayan, magpapatuka tayo ng manok. Okay, let's go.
Now the water is rising and I'm too tired to swim, and my lungs just can't take it, but I keep.
Kaya natin ang ating manok. Yan. Almost 3 months. Ay, 2 months lang pala to. Balik na ikaw doon, balik. Yan. Wala pang ulan. Kaya patutukain muna natin. Yan. Palahi ko na yan. Tapos ito, ang ating breeding. Ayan. Linisin muna natin ang iba. Wala na yung nandun. Ayan. Yun ang ating pares. Tapos ito, <clears throat> nagkuha na siya. Pulupot na. Medyo katambang, tag-ulan. Ayan. Ayan, ikukulong muna natin siya. Lugon. 4 months. Ayan. 4 months yan, 4 months. Dito na. Ayan. Yan ang ating munting manukan. Sukal na, hindi na nakapagtabas. Tapos ito. Yan. Pasok tayo. Pasok.